Yes mga boss, nandito tayo ngayon sa Tayabas, Quezon. At diyan lamang sa una-unahan diyan ay kakanan ako. Pupuntahan ko kasi yung dito sa may parte ng Tayabas. Ito. Kakanan ako dito. Mga bagay, tama, ito nga. So ayan. Dito kasi yung daan papasok para makarating tayo dun sa may SLEX TR4 Tayabas. Hindi na natin pupuntahan yung pinaka-interchange niya. Kung anong meron naman akong update niyan. Ilang linggo pa lang naman. Ang gusto ko lang mapuntahan ngayon dito ay yung mula sa may Tayabas interchange pabalik o papunta ng south. Gawa ng nung ako'y pumunta ditong huli, eh hindi ko siya masyado nakunan. Gawa ng drone natin ay nagluloko. Kaya ngayon may pagkakataon ulit tayo. Papasadahan ulit natin. At yan ang inyong mapapanood sa video ito. Ariel Moto Shop. Kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka kapag tayo ay meron bagong video. Pabaybayin lang natin to. Medyo malayo-layo pa. So ito na yon. Lapit na natin. Ayan o. Ayan o. Aba, ang tambak. Dati ari wala. Okay. Ang bango dito ah. Ang may bulaklak ng mangga. Aba, di ari pala ginagawa na. Ayan o. Binabakbak na pala to. Pero sa may banda ron, sa may pinaka-interchange, wala pa. Pero yung dito, yung dating mabato, ginagawa na siya. So ayan. Ikutin lang natin. Itong tinabunang ito, meron diyang culvert, daanan niya ng tubig. Ayun o, may tubo dun o. Siyan, papunta dyan. May culvert dyan. Ang lapad na, no? So magandang update. Ito pala ay ginagawa na. Hindi katulad nung huling update natin na wala pa. Ganda. So dito kasi yung pinaka-umpisa ng SLEX hindi pala umpisa. Pag galing ka ng Bicol, dito umpisa. Pero pagka ikaw ay galing ng Maynila, dito yung huli. Tayabas Interchange.
Doon yung kanyang pinaka-interchange sa may bandaron, pero didiretso pa yan ng Mayaw. Tigil lang tayo dito at tayo magpapalipad ng drone. Yan. Napakainit dito.
At yan po mga boss, nandito na nga po tayo sa Tayabas, Quezon. Sa bandaria, sa may una-unahan ay nandun na po yung Tayabas Interchange dahil tayo ay nakaposisyon ngayon dito sa may banda rito ng Tayabas Interchange. Ang tawag dito sa lugar na ito ay Kupang, Kupang nga baga? Kupang Tayabas, Quezon. Tama ba? Calumpang. <laughs> Sorry, sorry. Nandito tayo ngayon sa may Calumpang, Tayabas, Quezon at ang drone natin ay nakaharap papunta doon sa may Tayabas Interchange. At meron lang tayo sisilipin dito, gawa ng meron ditong kung tawagin ay culvert na sa kasalukuyan ay natabunan na. Ayan. Yang merong ay, hindi pa pala natabunan, nilagyan pa lang ng pinaka-flooring tapos ibubuhusan yan para gawin siyang pinaka-tunnel. Oh, yun nga, gagawin siyang parang box tunnel. So yan yun, yung pinurmahan yan. Tapos, pagka tayo dumiretso dito, sa may banda-banda ron ay matatanaw na natin yung Tayabas Interchange. At yan po yun. Sa una-unahan na yan. Yung hawa na yan. Yan daw po ay magkakaroon pa ng diretso hanggang Mayaw. Wala pang bakas diyan kung yan ay sadyang didiretso pa ng Mayaw. Sa bagay, napakahaba pa na rin ginagawang are. Ay siyempre tatapusin muna. Ayan at nakabalik na ang ating drone sa direksyon ng papunta ng Manila. At silipin lang natin itong kalayuan na ito, na itong mula dito sa may Tayabas Interchange ay tuloy-tuloy na din po ang paggawa hanggang dun sa may Sariaya, Quezon, hanggang Candelaria, Quezon, hanggang diyan sa may Tiaong, Quezon. Ganyan po ang itsura diyan. Wala pa po yung mga semento. Yan ay puro tambak pa lang, tapos pinapatag. Medyo mataas na din po, kaya siguro bago matapos yung Mula San Pablo o mula Alaminos o kaya Package B diyan sa may Makban ay sigurado sinisimintuhan na rin itong papunta dito sa may Package D, E at saka F. Yan, malamang ganoon na magiging sitwasyon yan. At yan po yung natatanaw natin ay diretso yan ng Sariaya at saka Candelaria. At ngayon naman po ay pabalik na uli ang ating drone. Kung mapapansin nyo, mayroong green dyan. Ang problema kasi dito sa lugar na ito, marami siyang daanan ng tubig, kaya kailangan lagyan siya ng box tunnel o kaya naman ay culvert para daanan ng tubig. Gawa ng ito pong Tayabas Quezon at saka Sariaya at saka Candelaria ay nasa paanan po siya ng Mount Banahaw. Ay ang Mount Banahaw ay matubig, kaya marami din yung daanan ng tubig, lalo na at maulan ay hindi pwedeng walang lusutan ng tubig diyan, at siguradong yung kabila niyan pag tinambakan niyan ay magbabaha. Nakakaawa naman yung mga residente na madadaanan ng baha at saka lalalim ang kanilang lugar, lalo na diyan sa may bandang itaas na matatabunan ng SLEX TR4.
Okay mga boss, at natapos na tayo dito sa ating update. Pasalamat tayo at bukas to. Hindi katulad diyan sa may package B ay sarado. Mula package B hanggang package C sarado, hindi makakadaan. Pasalamat tayo dito at nakakadaan tayo kahit papaano ay nakakapasyal-pasyal tayo dito. So ayan, yan ang update dito. Malawak na rin ang tambak, hindi katulad nung huling punta natin dito na hindi pa ganito. Kaya yan ang ating update at maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na update. Ito yung lugar na kung saan ay maraming tubig. Okay mga boss, maraming salamat. Ang susunod natin ay dito sa may Gibang.